Salamat sa pagtangkilik sa Filipino Guru, ang inyong ultimate gabay sa pagtuklas ng yaman ng ating wika, panitikan at kultura. Ang lahat ng mga iyan ay papaliwanag natin sa pinakamadaling pamamaraan. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga brain cell at notebooks dahil dito, guaranteed ang learning and entertainment combo. Don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong videos. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang konsepto ng teoryang sikolohikal sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa paborito nating animated movie, ang Inside Out. Sa bawat eksena ng Inside Out, makikita natin ang masalimuot na emosyon sa pag-iisip ni Riley habang siya ay dumadaan sa pagbabago ng kanyang buhay. Ngunit sa likod ng kanyang personal na laban, may mas malalim na tema ng psikolohiya at emosyonal na pag-unlad na nagaganap. Narito ang mahahalagang konsepto ng teoryang sikolohikal na makikita natin sa kwento ni Riley. Una, psychoanalytic theory. Ayon sa psychoanalytic theory ni Sigmund Freud, ang ating mga desisyon at pag-uugali ay kadalasang naiimpluwensyahan ng ating subconscious mind. Sa Inside Out, makikita natin ang iba't ibang emosyon na kumakatawan sa iba't ibang aspekto ng psyche ni Riley. Si Joy ay ang embodiment ng id, ang bahagi ng ating sarili na palaging naghahanap ng kasiyahan at saya. Si Sadness naman ay ang ego, ang tagapamagitan na nagsusumikap balansehin ang mga impulsong ito at ang realidad ng buhay. Sa kanilang interaksyon, makikita natin kung paano nagkakaroon ng ugnayan ang mga iba't ibang aspektong ito ng ating pagkatao. Pangalawa, behaviorism. Ayon sa teorya ng behaviorism, ang ating mga pag-uugali ay resulta ng ating mga karanasan at pagkatuto mula sa kapaligiran. Sa kwento ni Riley, makikita natin kung paano siya nagre-respond sa mga bagong sitwasyon at paano ito nakakaapekto sa kanyang emosyon. Ang kanyang mga karanasan sa paglipat ng bahay, pagpasok sa bagong paaralan, at pakikibagay sa bagong buhay ay nagpapakita ng epekto ng external stimuli sa kanyang pag-uugali at emosyon. Pangatlong konsepto, humanistic psychology. Ayon sa humanistic psychology, mahalaga ang pag-unlad ng sarili at ang pagkamit ng self-actualization. Sa Inside Out, makikita natin ang suporta ng mga magulang ni Riley at ang kanilang pagmamahal na tumutulong sa kanya upang mahanap ang kanyang sarili sa gitna ng mga pagbabago. Ang kanilang pang-unawa at pagmamalasakit ay nagpapakita ng halaga ng pagmamahal at suporta sa emosyonal na kalusugan ng isang tao.
Pang-apat, CognitiveDevelopment. Ayon kay Jean Piaget, ang ating cognitive development ay susi ng ating pag-unlad. Tingnan natin si Riley sa Inside Out. Habang siya ay lumalaki, natututo siyang balansehin ang kanyang emosyon. Nakikita niya na ang bawat emosyon, kahit ang kalungkutan o sadness, ay may mahalagang papel sa kanyang buhay. Sa kanyang pagkatuto, ipinapakita sa atin ni Riley ng pag-unlad at pagtanggap ng ating emosyon ay esensyal sa ating paglaki. Kaya't habang lumilipas ang panahon, alalahanin natin na ang bawat emosyon ay may silbi at bahagi ito ng ating pagkatao. Sa kabuuan, ang teorya psikolohikal ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa pag-iisip at damdamin ng mga tauhan sa isang tekstong ating binabasa o movie na ating pinapanood. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng kanilang emosyon at motibasyon, nagiging mas makatotohanan at makabuluhan ang kanilang mga karanasan sa atin. Kaya't sa susunod na magbabasa o manonood kayo ng isang kwento o pelikula, subukin ninyong tingnan ang mga tauhan mula sa kanilang panloob na mundo. Hindi lamang ito pagpapalawak ng inyong pangunawa sa akda, kundi magbibigay din ito ng personal na koneksyon sa kwento at tauhan na ating kinagigiliwan. I hope na may natutunan kayo sa ating video. Huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe at i-share. Tandaan, sa Filipino Guro, ang entertainment at learning ay laging magkasama. Paalam at kita-kits sa susunod na video.